Sa pero
Other matters, ma'am, baka mayroon din po kayong comment dun sa Independent Commission po ng Pangulo, yung composition, baka may any comment kayo, ma'am.
Pinapatong sa akin yung
Pag ikaw presidente ba, tapos alam mo na kung anong nangyayari, tapos nakikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng komisyon o ng truth commission o ng kung anong komisyon yan?
Pinapatong sa balikat ko, bigat ano.
Aaksyonan mo ka- kasi kaagad dapat yan eh. Unang-una, sinabi ko na noon, nag-appoint siya, ah, nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery in uh, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon nakita na involved siya sa racketeering and sa bribery. So, ikaw ba, presidente ka ba, ilalagay mo ba yung klaseng, ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Nira, na, na-racketeering din yung uh, budget natin. Tapos, siyempre, sumabog na. Hindi ko hindi ako makapagsalita sa Dep- Department of uh, Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo. Sinabihan na siya, alam niya. In a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. And then, ang ginawa niya is nag-change topic siya. So, ano pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, ay diretso mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, ayusin mo na yung, uh, sabihan mo na yung mga kaalyado mo sa House of Representatives, ayusin ninyo yung budget. Tapos panagutin mo na yung, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan may bahay sa abroad. Diba? Masyadong, masyado siyang hindi niya alam kung anong gagawin at masyado siyang mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas eh.
Pero alam niya lahat 'to, ma'am.
Alam nga na, alam nga nung bata na nakikinig lang at nanonood lang ng balita at nagbabasa lang ng budget. Eh, presidente pa, hindi niya alam.
Pero ma'am, di ba too, too little too late na po ba yung ginawa ni B B M? And of course, dapat po ba talagang kasuhan na si Speaker and si Zaldy Co sa mga ginawa nila sa
Actually, hindi na nga siya too little too late eh. Nothing na nga siya eh. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Ma'am, kaso, the speaker was your campaign manager in twenty-two. Were you not aware of these issues before?
Hindi naman siya naging speaker noon eh.
Ay, hindi, ma'am. I mean, yung bribery po, kasi na-mention niyo yung bribery, alleged bribery. Were you not aware during the twenty-two campaign?
Um, I do not remember the exact time kung kailan ko nalaman yung uh, case doon sa United States kung saan nabanggit yung pangalan niya sa pagtatanggap ng bribery for the cases that were filed here in the Philippines. Pero hindi naman kasi ako ang pumipili ng speaker eh. Ang pumipili ng speaker ay ang presidente. At um, naging campaign manager lang naman siya by default eh, kasi siya yung president ng partido ng uh, Lakas.